Hilahin lang natin to mga idol. Ayan. Ito na po mga idol yung matagal na request sa atin ng isa nating kabikers na i-review ko nga po itong Tanke T H thirty-one. Ngayon lang po kasi mga idol nagkaroon tayo ng stock nitong Tanke T H thirty-one. Ah, para naman po sa mga magtatanong kung saan po yung aming shop, dito lang po kami sa number thirty-one Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Pero bago po natin ito mga buksan mga Lodi, ah, shoutout po muna sa lahat po ng aming followers sa TikTok, sa YouTube, at saka po sa Facebook page. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Lalong-lalo na rin po sa ating mga loyal na customer sa aming shop. So ito na mga Lodi, buksan na po natin tong Tanke T H thirty-one. Ito na po mga idol yung Tanke T H thirty-one. Ayan, nakabox po siya. Yan, parehas lang po ng box ng uh, nakaraan kong vlog na Tanke T H two forty saka Tanke T H three ninety. Uh, halos magkakaparehas lang po sila ng box. Ngayon, buksan natin mga idol. Okay. Ayan. Uh, dalawang skewer, harap at likod. Tapos, uh, ito lang yung laman niya mga Lodi. Wala siyang kasamang uh, true axle. Hindi kagaya nung nireview natin nung nakaraan na Tanke. Ayan lang po yung makikita nating laman. Uh, hub na front at saka rear. Tapos saka po dalawang skewer. Hub front at rear. Ngayon mga Lodi, uh, check natin tong front hub. Okay. So ito siya mga idol. Tanke. Yan. T H thirty-one. Ayan. Bali mga Lodi, uh, meron tayo ditong thirty-two holes. Ito po, yung butas niya. Tapos ito naman po yung kabitan ng rotor niya. Ngayon mga Lodi, uh, check natin kung anong size ng bearing nito sa front hub. Bali mga idol, hihilahin lang natin tong cap niya. Ayan. Okay, wala tayong panghila. Okay mga Lodi, dahil yung gamit natin ay nasa baba, uh, try natin tong skewer para matanggal tong end cap. Ayan, okay. Sundutin lang natin. Yan, natanggal na yung end cap niya. Kagaya nung nasa unang vlog ko, yung end cap niya merong rubber dito. Diyan sa loob. Yan, para hindi agad pasukin ng uh, tubig. Okay, mga Lodi. Tanggalin natin din sa kabila. Uh, yan.
Medyo matigas pa kasi bago pa. May goma din yung ah, sa kabila. Ah, kaliwa at kanan may goma para di pasukin ng tubig. Ngayon mga lodi, ang size ng bearing nito sa front hub ay six nine oh three two R S N B K. Tapos dito naman sa may side ng rotor, parehas lang, syempre six nine oh three two R S N B K. Ayan. Okay. Syempre mga idol, check natin kung legit ba talagang alloy. Meron tayong magnet. Yan, alloy mga lodi. Ngayon mga idol, tingnan, tingnan naman natin yung rear hub niya. Ayan. So, okay mga lodi. So ito mga lodi, yung Tanke T H thirty-one, yung rear hub. Ayan, may kasamang spacer kung mas maliliit na cogs ang gagamitin natin. Okay. thirty-two holes. Ito po yung kabitan ng rotor. Okay. Free hub, alloy. Tapos, tanggalin natin yung sa may side ng uh, rotor side, yung end cap. Tanggalin natin para makita natin kung anong size ng bearing. Okay, ayan. Okay. Ito mga lodi, ganun din siya sa may end cap niya. Sa may rotor side, ayan po, meron din siyang goma. Okay. Ayan po, may goma siya. Para hindi agad pasukan ng tubig. Tapos, ang size ng bearing niya, dito sa may rotor side, six nine oh three. Ayan mga lodi. six nine oh three two R S. Ayan. Tapos, uh, dito naman po sa may side ng pre-hub, tulak din po natin tong end cap. Yung end cap niya, ganun din mga idol. Meron ding uh, goma sa loob para hindi pasukan ng tubig. Hilahin lang natin to mga idol. Ayan. Okay, ayan na mga lodi. Okay, ayos. Ayan siya mga idol, oh. Ah, six poles. two, four, six. Ang kagandahan dito mga idol, ah, uh, treated na siya.
Okay, three teeth. Kaya pala nung last upload ko mga Lodi, siguro kung napanood nyo sa, uh, sa short video ko dito sa Facebook, na nag-upload ako doon na bagong buo lang na Tanke T H thirty-one na medyo maingay din. Kaya pala maingay talagang uh, naka six poles pala siya na three teeth. Ayan. Halos kaparehas lang ni ano ni Tanke T H three ninety na six poles three teeth din yon. Okay. Ayos. Ayan. Ngayon mga Lodi, um, hindi natin makita yung bearing. Okay. Silipin natin kasi nakatago, natatakpan ito. Okay mga Lodi, ang size ng bearing niya dito sa may side ng poles ay six nine oh two. Tinanggal ko lang yung takip dito. Ang size ng bearing niya dito ay six nine oh two two R S. Halos parehas lang sila. At ang size ng bearing niya dito sa may uh, side po ng pre-hub dito sa may ratchet ay six nine oh three. Ayan. Magkaiba po ng size siya ng nasa pre-hub kasi six nine oh two po ito. Uh, ito naman six nine oh three. Uh, dito sa may hub shell. Uh, kaliwa at kanan. Ngayon ito po yung ratchet niya. Ayan. Ngayon ay ibabalik natin tapos i-sound check po natin. Ngayon i-sound check naman po natin bago po matapos yung video. Tanke T H thirty-one, sound check po. Ang lutong mga Lodi. At yun lang po at maraming salamat.